Ako si Daniel, and I'm a happy-go-lucky guy. Kaya naman, pinadala ko ng dad ko sa Pilipinas para daw magtino ako.
Chicharon! Bote!
Pero ang hirap palang maging matino, lalo na kung magugulo ang kasama mo. Buti na lang, nandyan si D J to guide us. At nandyan naman si Gabby to inspire me. Kaya naman ang dating happy-go-lucky guy, ngayon ay happy with Gabby guy na. Pero si Gabby kaya, happy din sa akin?
So, kung kabaliktaran ang reality sa panaginip, bali hindi ko type si Daniel. <clears throat> Dad!
Uy. Ha, nak.
Ano po ginagawa niyo, Daddy?
Uh, wala, wala. Uh, may tinitingnan lang.
Mm-hmm. Naku, Dad. Alam ko na po yan.
Alam mo?
Alam ko. Naku, baka mamaya, Dad, ha, may pinaplano na naman kayong surprise party. Ay, ngayon pa lang po, sinasabi ko na sa inyo, Dad, please, wag na lang po. Baka mamaya, matulad na naman yan dun sa dati. Kung naaalala niyo pa, yung huling nangyari nung binigay niyong surprise sa akin.
Happy birthday, Gabby! Nya! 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 Si, si Luella to! Asawa mo to, Tanod! Asawa mo!
Luella, sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang sumunod dito eh. Ano?
Soft drinks, nakalimutan mo!
Naku!
Ay, manganganak na yata!
Naku,
Manganganak yata! Eh, tulungan niyo ako!
Ano niyo muna, dalhin niyo na sa ospital yan!
Ay, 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 ay! Tara, tara, tara!
Mahirap.
Daddy, ano nangyari?
Eh, mapapaanak yung si Luella eh. Uh, si, dadalhin muna namin sa ospital. Uh, uy, happy birthday nga pala. Eh, kasi naman yung Luella na yun. Pabigla-bigla na dating. Ayun, napaanak nang wala sa oras.
Kaya nga po, Dad, wag niyo na lang po akong bigyan ulit ng mga surprise party na yan. Pwede naman ako mag-birthday kahit walang mga ganun-ganun pa eh.
Hindi, wala. Wala.
Talaga po.
Wala.
Oh, sige, Daddy. Matutulog na po ako dahil maaga pa ako bukas. Good night.
Okay. Good night.
Daddy, parang medyo problemado kayo ah.
Oh.
Gusto niyo tubig?
Mm, thank you. Nak, may kasalanan tayo.
Bakit to? Ano?
Magbe-birthday ang ate mo. Ine-expect niya may surprise party tayo para sa kanya.
Eh di Dad, may party?
Wala nga eh. Yun nga sinasabi ko eh. Kailangan kausapin natin yung mga talyer boys. Well, boys, naaalala nyo naman siguro yung huling surprise party para kay Gabi na pumalpak, no?
Alin doon, D J? Yung muntikan na manganak si Aling Luella sa sala.
Mismo.
Bakit, D J? May iba pa bang surprise party si Gabi na hindi ko alam?
Wala nga eh. Kasi nung kaisa-isang surprise party na pinlano natin, pumalpak pa. Kaya ang gusto ko, dito sa darating na birthday ng anak ko, maayos, maging masaya si Gabi.
Leave it to me, Daddy. May plano ako.
Ano naman yung plano mo, Aber?
Isusurpresa natin ang birthday ni Gabi.
Ah, uh, pakiawat nyo nga ako, may papatayin lang ako naka-jumper na green.
Ah, Daddy.
Naku, D J.
Uy, y- yung presyo ni Dad, ikaw ah!
Alam mo, Aga, ang gulo mo eh. Eh seryoso ako. Kinakausap ko ko yung seryoso. Eh, puro kung ano-anong pinapasok mo eh. May plano ka?
Mm-mm.
Oh, kanina pa ako nagtatanong. Sagutin nyo ng maayos.
Daddy, kasi, um, gusto ko rin yung plano mo. Dahil mahalaga rin sa akin si Gabi.
O ano ang plano mo?
Meron akong alam na pagdadausan ng birthday ni Gabi. May plano ako.
Okay, okay. Hoy, kayong lahat. Itong planong to, dito lang, hindi lalabas ha. Sikreto muna natin to.
Sekreto.
Approve.
Yes, D J. Sekreto natin to.
Okay? Mm.
Secret.
Yes.
Daddy, pangako, hindi ko sasabihin kahit kanino.
Okay. Good.
Ano ba iniisip mo?
Ang iniisip ko ay surprise birthday party ni Gabby.
Surprise birthday party ni Gabby?
Ako kasi organizer ng birthday party ni Gabby. Yung surprise niya. Don't tell anyone, ha? Pangako niyo sa akin.
Kanino naman namin sasabihin?
Oo nga! It's not like we're going to announce it to the world.
To the world? Eh, malay ko kung ikwento niyo kay Kuya Germ. Oh.
Hmm, hindi kami showbiz, man.
O siya, siya. Sige, maiwan ko muna kayo at bibili pa ako ng susuotin doon. Kailangan kasi ako ang pinakagwapo sa moment na yon na alam ko naman talaga na hindi aabot yung mga pagmumukha niyo sa pagmumukha ko. Sige na, dyan na kayo. Ayusin yung mga face niyo dyan.
Daniel, Hindi ka ba mag-isip ng gift for Gabby?
oh.
I think you have to, man.
Yeah.
Oo, and dapat something special.
That's what I was thinking. <sighs> For Gabby's birthday, it should be something extraordinary, not just something special. Pero ano? Oh.
Yeah! Ano ba? Akin to!
Akin to eh. Ako na una. Nakahawak ako.
Sandali. Ikaw na naman?
Ako nga. Problema ka?
Oo, meron. Dahil akin to. Ako na una dito.
Hindi. Ako ang magbabayad dito. Hawak-hawak ko na.
Sandali lang. Mas kailangan ko to dahil susuotin ko to sa birthday ni Gabby.
Wala akong pakialam.
Wala kang pakialam. Akin lang ang polo ko.
Hindi. Ako magbabayad.
Ako magbabayad.
Ako.
Ako. Ako. Ako nga. Ako. Ako.
Oh, sinira nyo na yan.
Ha?
Sino magbabayad ngayon na ito?
Siya!
Daw.
Anong ako? Sabi mo ikaw magbabayad.
Eh sabi mo di ba mas kailangan mo to dahil gagamitin mo to sa birthday ni Gabby.
Ah, basta siya magbabayad niyan.
Niloloko niyo ba akong dalawa? Ha?
Hindi ka naman namin niloloko. Pawis na pawis ka.
Just tell her we need to talk.
Eh, sir, kasi eh, ayaw po ni ma'am, eh, ang sabi po niya, bawal daw po ang bisita ngayon.
It's just me. Hindi ako bisita. It's important. Please tell her.
Okay. Ma'am?
Hindi mo ba naiintindihan sinasabi ko? Ayoko nga makausap si Henry. Kaya sabihin mo sa kanya, sa pader na lang siya makipag-usap. Oh, ano? Ano pang tinitingin-tingin mo?
Sir, kasi si ma'am...
We need to talk.
Ma'am?
Ayoko nga!
Sir Henry! Ma'am Jana! Ba't di na lang kayo mag-usap?
Inaantok na ako.
Stop making excuses. Jana, please, we need to talk.
Ah, uh, sir, are we leaving?
Yes! Bakit?
Sir, ah, kasi kanina nakita ko yung taga-talyer. Yung lalaking mukhang tomboy, yung may bigote. Eh, namimili ng damit dun sa ano eh, ukay-ukay. Birthday yata ni Gabby.
Talaga?
Yes, but of course. Baka may party, sir.
Maganda na rin na gawin natin yung birthday party ng kapatid nyo sa ibang lugar. Para may panahon tayo rito mag-usap-usap at uh, maiplano hindi niya malaman. Okay din yung mga ideya ni Aga eh. Alam mo, yan si Aga eh. Minsan nagagalit ako pero alam ko mapapagkatiwalaan ko din yung taong yan.
Hey D J, uh, Aga told us about the surprise birthday party.
Ha? Sinasabi ko na yan si Aga, hindi ko yan mapapagkatiwalaan eh. Ano pinagkalat agad? Ano ba yan?
Gusto lang po namin makatulong para sa...
Okay, maingay. At baka...
Kala namin kasama kami doon.
Eh, ngayon alam niyo na, pwede ba huwag niyong ipagkakalat?
Okay. Kalat na ano? Ba ano nagkakalat, Daddy?
Nagtanong ka pa, di ikaw! Pambihira ka. Pag nalaman niya ni, ni Gabby, iyari ka sa akin.
Daddy, sorry na. Promise, hindi ko na pagkakalat.
Ipagkakalat ang alin?
Ah, ah, na, hindi. Ah, ito si Aga. Ah, nangangako na hindi na siya magkakalat dito sa bahay. Ayan, sige, mm-hmm. Umpisa mo na yung paglilinis.
Yes, Daddy.
Oh. <laughs> Bait naman.
Oh, natahimik kayong lahat.
Uh, ate, ang sarap ng ulam, oh. Tapa, paborito mo to, di ba? Mm. Ang sarap!
Oo nga, ate. Kumain ka na, baka magutom ka sa biyahe.
Mm. Ah, hindi, sige, okay na ako. Daddy, May problema ba?
oh, mm. Oy. Problema? Wala. Uy, ano ka ba? <laughs> Kakasarapan nga ka. Lumakad ka na at baka maabala yung lakad mo. Uy, ito na ako. Dali mo to. Nako, masarap yan. Baka gutumin ka, nasa traffic.
Sige po.
Sige na. Bye-bye na.
Bye-bye, Dad.
Bye, ate.
Bye, ate.
Mm.
Ingat.
Bye.
Ingat.
Ingat. Uy, ingat. Ingat. Mm-hmm.
Bye, babes.
Oh, kainin mo yung mangga na yan, ha?
Opo, Dad.
Okay, ingat.
Ingat, ate.
Hoy, ikaw talaga ang daldal-daldal mo. Pambihira ka. Hindi lang mo, pigilan mo.
Na-carried away lang naman ako, Daddy. Huwag ka na sa akin magalit. Total naman eh.
Hmm, natawa ka pa.
<laughs> Look at that, Daddy. Look at that. Diyan, gaganapin ang birthday surprise ni Gabby. At take note, Daddy.
Mm.
Guys, down payment na ako dyan.
Wow! Sandali lang. Wow! Bakit ganun? Parang ang layo sa tunay na buhay.
The photo looks really nice, but this place, this, this is...
Old, battered.
Tama.
At mukhang haunted, right?
Photoshop lang yata ang nasa brochure.
Palagay ko, Daddy, uh, ibang lugar yung napuntahan natin.
Hindi. Hindi kayo nagkakamali. Eh, luma na itong brochure nyo. Mukhang eighties pa ito eh. Pambihira kayo. Paano magpa-party rito si Gabby? Eh, mukhang tingin ko rito, bahay ng Katipunan to.
<laughs> Daddy, usong-uso ngayon ang throwback. Ayaw mo nun. May team na yung birthday party ni Gabby. Oh, then what you call a throwback birthday?
Hmm.
Aba, okay ah.
Alam mo, nakaka-throw up yung mga pinagsasabi mo eh. Pag ito hindi mo naayos, ikaw ang ito-throw ko.